Ito nga ang araw ng pagpunta namin sa Guimba para doon mag-stay ng 3 araw. Alas 6:30 ng umaga kami umalis ng bahay. Hindi na muna kami naligo dahil sobrang aga pa naman. Plano kong doon na lang kami sa bahay nila Mamita maliligo, kaya maaga kaming bumiyahe pagkagising namin ng umaga. At makalipas nga ang 2 oras naming biyahe, nakarating na din kami sa bahay nila. Dito nga pala kami maglalagi ng 3 araw sa bahay nila Mamita. Si Mamita ang pangatlong kapatid ni Mama. Anim silang magkakapatid, tatlong babae at tatlong lalaki. Yung panganay, nakatira sa La Union. Si Mama naman sa Natividad. At yung apat, andito sa Guimba. Hindi ko na nga lang nakuhanan ng video si Mamita. Tinamad na kasi akong mag-video pagdating namin. Saka nagugutom na din ako. Kaya pagdating namin, kumain na lang agad kami. Tapos sila agad na din umalis dahil ang layo ng pupuntahan nila. At pagkatapos nga naming makapag-umagahan, sinundo naman namin si Tibiya. Siya naman yung bunsong kapatid nila Mama. At siya ang makakasama namin sa bahay nila Mamita para merong mag-asikaso ng kakainin namin. Siyempre, may pa-Christmas yan sa Pasko dahil sa pag-aasikaso niya sa amin. At mula nga pala sa bahay ng bunso nila, ilang minutong lakad lang, ito naman ang bahay ng kanilang bunsong lalaki. Apat silang magkakapatid na nandito sa Guimba, pero magkakalayo sila ng bahay. At pagkasundo nga namin kay Tibiya, sinundo na din namin si Donna dahil wala din siyang kasama sa bahay nila. Sumama din kasi yung papa niya at si Inang sa Ilocos, kaya dun kaming magpipinsan nagsama-sama sa bahay nila Mamita. Bali, pito kaming lahat sa bahay kasama itong dalawang kulitis ko. Hindi ko na nga din na video yung mga ginawa at kinain namin habang naka-stay kami sa bahay nila. Ang bilis-bilis tumakbo ng oras, kakakain lang namin ng umagahan, maya-maya time na naman para magluto ng tanghalian. Tapos ilang oras lang, madilim na agad kaya magluluto na naman ng hapunan. Puro kain na nga lang ang ginawa namin dyan. Inubos namin yung mga stock sa ref nila Mamita. At enjoy nga din sa paglalaro itong dalawang bata kahit bagong vibes ng paligid ang pinaglalaroan nila. Ang bilis lang natapos ng 3 araw, sa isang iglap lang, nandito na uli kami sa bahay. Parang paglaki ng mga anak natin, magugulat na lang tayo isang araw, mga dalaga't binata na sila. Kaya habang maliliit pa sila, i-enjoy natin yung pagiging bata nila. Dahil sa susunod na araw, may sarili na silang mundo. Kaya i-enjoy natin habang tayo pa ang mundo nila. Yun lang naman. Bye for now.